Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la.
Another day, another blessing mga Marsy at Parsy. So eto na nga yung karugtong ng paglilinis ko kahapon. Pagkatapos ko nga maglinis dun sa may kusina ay dito naman yung sinunod ko sa may sala dahil aalisin ko na nga itong lumang Christmas tree ko. Pero syempre pagka ganito nga may bagong gamit tayo eh gusto nga natin malinis yung bahay. Kaya naman inalis ko na nga muna yung carpet tapos sinunod ko nga i-vacuum itong mga upuan. Abay kailan nga lang nung naglinis ako dito pero eto napakarami na naman papel sa ilalim ng upuan. So eto mabalik na nga muna tayo dito sa ginagawa ko. Bali, pinagpagan ko nga muna yung dalawang maliit na upuan bago ko nga binacuum. At eto na nga ang moment of truth, napakarami ko nga nakuhang dumi dun sa may upuan at napakalaking tulong talaga sa akin ng vacuum na yun. Gustong gusto ko talaga yung vacuum na gamit ko dahil wireless na siya. At sino ba namang mag-aakala na 649 pesos mo nga lang yung mabibili? Nang maalis ko na nga lahat ng upuan pati na nga rin yung Christmas tree ay nagsimula na nga rin ako magwalis dito. May nag-comment nga na lagyan ko daw ng kortina dito sa may sala kahit nga daw walang bintana. Ang plain naman kasi talaga tignan ng pader namin dito sa may sala pero may napaplano na nga akong ilagay dito kaso nga lang wala pa akong budget para doon. Bet ko nga yung boho wall decor kaso nga lang may kamahalan talaga siya at 1,000 nga mahigit yung isang set nun. Kaya naman sa ngayon eh manifesting lang muna tayo at sana nga ay makabili din ako nun soon. So nandito na nga tayo sa kilig part at eto sobrang excited ko talaga dito sa bagong parcel na dumating sa akin. Isa nga kasi sa mga minamanifest ko dati na mapalitan na nga yung luma naming Christmas tree. Tinawag ko na nga rin ng daddy para nga may katuwang ako sa pagbubuo nito. May kasama na nga siyang manual kung paano nga siya i-assemble pero kahit hindi nyo na nga tignan eh napakadali lang naman. Pinahawakan na nga muna sa akin to ng daddy para malak niya nga ng maayos dito sa may ilalim at magpantay. Bali tatlo nga pala yung lock niya sa ilalim at eto isa-isa na nga rin namin ibinaba yung mga branches. Bali ganito nga yung napili ko yung may snow pero kung mas gusto nyo nga yung wala eh meron din sila. 5 feet na nga rin pala yung taas nito pero kung gusto nyo nga na mas mataas pa eh meron pa silang 6 feet at saka 7.5 feet. O diba hindi na nga kami nagkakalayo ng height nitong Christmas tree dahil 4'11 nga ang Marsy Roxanne nyo. Kaya naman sa mga wala pa nga Christmas tree dyan at nagbabalak na nga bumili ay i-add to cart at check out nyo na nga ito. At dito nyo nga siya pwedeng orderin kay Santa Claus Christmas Tree at yung link ilalagay ko sa may comment section. May napanood nga akong isang mommy vlogger na yung mga Christmas ball nga na maliliit ay ganito nga yung ginawa niya. Napaka-cute nga tignan kaya ganun na nga lang din yung ginawa ko. Actually marami pa rin naman talaga akong kulang na ilalagay pa rito tulad na nga lang ng ribbon eh wala pa ako nun pati nga Christmas lights. Pero kahit nga ganito pa lang yung itsura niya eh napakaganda na nga niyang tignan.
Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly.
At yun lang muna mga Marsy at Parsy. Salamat sa panonood. Till next video, advance Merry Christmas!